Maligo ko, gumato ko sung pare. Pag-inom eh. Diyan ako ni.
Len, asan Papa Len?
Ma, naligo si Papa, ma. Wala ka na po to.
Ama ba Len? Tanaw ko ni cellphone niya be. Bantay na. Tanaw ko niya yung cellphone. Ah, bantog din naligo to. Mulakaw na po to karon.
Kanay, presko na kay ko. Tagaan na ko itong kwartang isa kay para makalaag ko. Eh,
Asa naman pug ka nga puting makay ka karon?
Ay, te, matusok ng parite kay dugay-dugay na ko kadto dito ti bati.
Pagpuyo.
Sige, naguti. Kung tagaan sa kalibo ti oh.
Ikaw madala ng 1,000 nimo.
Udo nga ka na kung sa kalibo para 2,000 na.
Di lagi ko.
Sa man gusto nimo te oh. Imo na lang ning 4,000 tanan oh. Saro di pa ka masugot ani.
Kung gusto, ibili na yung cellphone.
Na, akong cellphone ba gyud mong bilin te niya laay kay dito ko cellphone te.
Ug dili na mo ibilin, walay laag may hitabo.
Ano ipabilin man gyud mong cellphone ako te nga naman kay cellphone te.
O ngano ipabilin nako, ambi na yung cellphone be.
Sa muka nimo te ay dra oh. Di oh.
Nganong gusto na ko na ibilin? Tanawa yung Gcash oh, dako kayo. Di sa man kagyan ani. Dako man kayo ni.
Sa muka nimo te ay. Gusto ka makabalo te. Nasa comment section ang link.